Mga tiktropa, mag-ingay! Stell and Julie Anne! Good morning!
Woo! Ang husay!
Eto naman muna.
Hello, mga tiktropa!
Hello. Naku, ang babango. Ayan ang amoy tao.
Grabe! Ang babango, ang babata!
Ang layo kay Jason.
Ay, oo nga!
Naku, eto muna ang aming katanungan sa inyong dalawa. Ano ba ang status ng mga puso ninyong umaga, ngayong umaga?
Yes.
Nako, napakasaya.
Ala, ala, ala.
Napakasaya, syempre.
Ayun.
Bukod sa syempre may nagpapasaya ng puso ko, syempre masaya din ako kasi may proyekto kami ni Stell.
Yeah!
Yes.
Yeah.
Oh.
Super excited ako na makatrabaho ang nag-iisang Julie Anne San Jose.
Ay, grabe naman.
<laughs>
Ang galing-galing.
Uy, mamang, mamang, mamang.
<laughs> Mamang ha.
Kamusta?
Pero guys, sa mga tiktropa, ano mang status ng puso nyo, may saktong kanta dyan, sina Julie at Stell, na maririnig natin sa kanilang concert. Oh, kwento nyo naman yung concert nyo,
Yes.
Yes!
guys.
Mga kapuso, samahan niyo po kami ni Julie at syempre ako sa concert namin na tinatawag na Ang Ating Tinig. <laughs> Yan.
Yes! Nako! Dalawang gabi po yan sa July 27 and sa July 28 po yan sa New Frontier Theater.
At syempre, hindi lang kami ni Julie ang makakasama nyo. Dahil meron kaming makakasama sa
Oy!
Sino?
concert namin.
Sino?
Ayun!
Sige na.
May mga special guests kami.
Sa first day, makakasama namin ang nag-iisang pinakadambalasik ng Cavite, si Pablo!
Si Pablo!
Si Pablo!
Nako!
Ang laki na ni Pablo ngayon. Ang laki na ngayon yan.
Anay?
Dati elite pa lang ni Pablo, ngayon malaki na.
Ah!
Binata na, binata.
Kapitbahay mo!
Dahil naliligo kami sa ilog eh.
Ay!
Ibang Pablo yon, iba yon.
<laughs>
Siyempre, yes, sa pangalawang araw naman sa July 28, hulaan niyo kung sino.
Ay, sorry.
Ay, naku, sino ba
Sino?
Sino? The one and only
yan? Clue, clue.
Oh!
Mr.
Si Rayver! Si Rayver!
Pure Energy, Gary V!
Ay, wow!
Wow!
Grabe!
Oh my God!
Grabe, sobrang exciting! Kaya naman, you can get your ticket at any Ticketnet outlet or online via ticketnet.com.ph.
Yes, ang ating tinig is brought to you by GMA Synergy, GMA Entertainment Group, and 1Z Entertainment.
Yeah! Let's go. And also, directed po ito by the one and only Paolo Valenciano!
Yeah!
Grabe! Kaya guys, samahan nyo kami. Tara na at mag-sound trip tayo. Kami ang bahala sa inyo.
Yeah!